So what's up guys? Mga kabagtak sa lamok for today's video na naman. So andito tayo sa road ng Acacia, Purok Acacia, Carcar City. So meron tayong pinapalo na G P S. Yan. May nahanap tayong sementeryo. Isa sa sementeryo dito sa Carcar. So hinahanap pa natin. Baka mayroong mga kakaiba doon. Mga hindi pa natin na-discover. So huwag natin sayangin ang panahon habang may panahon pa. So malayo na tayo dito mga kabagtak. Malayo na narating natin. Kaya stay tuned na kayo dyan mga kabagtak sa lamok. Stay tuned na kayo mga kabagtak sa lamok dahil magbabalik pa ang Bernil John T V on the mix. Samahan niyo ako sa pagro-road trip. Road trip, yan. Shout out sa lahat-lahat na nanonood ngayon sa aking channel. Kung wala kayo, wala din ako. Kaya stay tuned lang kayo palagi. Maganda yung kalsada dito. Simento. Yan. Yung paligid ay mga kahoy. Kakahuyan. Tahimik dito kasi walang nag-iingay. So malapit na tayo mga kabagtak sa lamok. Kunting minuto na lang ay mapuntahan natin yung okay. Merong nasusunod na bumbero. Papumuntahan na natin yung mundo ng mga patay dito sa Carcar. Isa sa sementeryo sa Carcar. Maraming sementeryo dito, anim na sementeryo dito. Ang dami pala. Kasi malaking syudad itong Carcar. Medyo hindi kayo makakita ng malaking mga matataas na building. Pero kaya tinawag ng Carcar, baka maraming mga Carcar. Baka maraming mga sasakyan. Char. So malayo pa mga kabagtak. Grabe, ang layo pa mga kabagtak. Tingnan niyo sa mapa oh. Hindi pa tayo nakaabot mga kabagtak. Eh mag alas singko na sa hapon. Maabutan tayo ng gabi. Hmm, may mga ano pa oh. Mga asong gala.
So nalapas tayo mga kabagtak sa lamok. Nasaylo tayo mga kabagtak. Sobrang layo mga kabagtak sa lamok. Grabe. Oh, napadaan pa tayo dito ng malaking bridge oh. Grabe, mukhang itong lumang-luma itong taytayan na to. Ang laki ng bridge. Parang taytayan. Kung nasa kagubatan, dumaan tayo ng kagubatan mga kabagtak. Oh, may pa sasakyan oh. Ang bilis lumadagan. Grabe, ang layo natin binibiyahe mga kabagtak. Ano kaya naghihintay natin doon sa mundo ng mga patay? Bakit ang layo dito? Pero in fairness, maganda yung kalsada mga kabagtak. Nakasimento na. Ang layo po. Nagsasayang lang tayo ng gasolina pero okay lang. So andito na tayo, tayo mga kabagtak. Nakakapagod, nakakasilaw yung araw mga kabagtak. Oh, ito pala yung sementeryo nila mga kabagtak. Ah, baka ito pinuntahan ni, baka napuntahan ito ni Master Gala.
Wow, ang ganda dito mga kabagtak. Ang creepy, ang creepy rin. So nakaka-excite pag ganitong mga lugar mga kabagtak sa lamok. Tingnan natin kung meron ba tayong makita nga hindi natin makikita. Inom muna tayo ng water na water refilling station. Ah, magsisit up muna tayo ng kamera. Diyan lang kayo, station lang kayo mga kabagtak sa lamok. So ayan mga kabagtak, let's start our journey here sa mundo ng mga patay. So let's explore this. Kung meron bang mga kakaiba dito na hindi natin nakikita sa ating mga mata. By Ruel Cortez. Tingnan natin dito. At nakita din natin yung mga kakaibang rebulto dito mga kabagtak. Tingnan nyo, kakaibang hugis. Ngayon lang ko nakakita ng ganito. Na yung mga maraming mga detalye sa kanilang mga ito, parts of the body. Yan. Mukhang creepy mga kabagtak sa lamok. So time check, mag alas ah, four forty na. Ah, meron tao sa ibabaw ng minteryo mga kabagtak. Doon meron may tao dyan. Umalis. Kakaiba mga kabagtak sa lamok. So mamaya magpapalipad tayo ng wakwak. So akyat tayo dito mga kabagtak. Kung maganda ba dito. Yan. Mga kakaibang mga rebulto ang nagbantay dito mga kabagtak sa lamok. Meron din mga santo dito mga kabagtak. So tahimik ngayon kasi holiday. Nagpapahinga yung mga nakatira dito mga kabagtak. So ito, ito yung cross nila mga kabagtak. So palagi natin makikita ang mga cross sa iba't ibang mga sementeryo. Kasi lalagyan talaga ng mga cross para pangsindihan ng mga kandila. Ito yung kapilya nila. So it, baka lagayin ito ng mga kalansay. Itong tour na to. Ang dilim.
Yan, ito yung chapel mga kabagtak. Tingnan nyo kabagtak. Yan. Kakaibang Hesus Kristo ang nasa krus mga kabagtak sa lamok. Tingnan nyo. Ngayon ako nakakita ng ganyan ah, estatwa ni Lord Jesus Christ na nasa krus, nasa krus mga kabagtak. So walang tao nakabantay dito. Umalis na rin ang mga patay. Ah, same as usual. So umalis talaga ang mga patay sa kanilang mga tirahan. Tingnan niyo mga kabagtak sa lamok. Merong foreigner na nalibing dito mga kabagtak. Si Nigel Radilife, ah, Radilife. Isinilang siya August twenty, nineteen fifty-three. Namatay siya February nineteenth, twenty twenty-five. Yan, death is a challenge. It tells us not to waste time. It tells us to tell each other right now that we love each other. So naka ano tayo, naka ano ito, nakaasawa ng Pilipina. So hindi na inuwi sa kanyang bansa. Yan, nilagyan pa ng paborito niyang Red Horse. Yan, palagi na makikita natin sa sementeryo. Baka naman Red Horse, mag-sponsor kayo sa mga patay. Yan, palagi kayo nina-advertise sa mga patay. Nakakatakot mga kabagtak sa lamok. Nakakaawa talaga. Kahit mga banyaga ay nandito. So, in other words, lahat tayo mamamatay mga kabagtak. Kahit banyaga ka man or foreigner, dito ka rin ililibing sa Pilipinas. Ano kaya kamatay niya kabagtak sa lamok? Ito mayroong mag- magandang babae ito mga kabagtak sa lamok. Ano kaya ikinamatay niya? So, search natin sa Facebook kung anong ikinamatay niya kabagtak sa lamok. With, uh, in fairness, uh, with all your respect the family. So ito yung mga video natin na magre-reminisce at ano, magte-tribute sa mga namatay. So hindi lang ano, hindi pagjaga-jaga at hindi magbinong-binuang sa mga namatay dito. Uh, kaya pinuntahan natin mga iba't ibang sementeryo dahil para makita nyo ang iba't ibang sementeryo mga kabagtak sa lamok na ano mga kalagayan at iba't ibang kultura sa mga sementeryo. Yan. Kaya may papakita natin. Pero isa-search, itatry natin search ha.
sa Facebook kung anong ikinamatay niya, kabagtak sa lamok. Sayang naman kasi college level siya at gumagraduate sa college, at ngayon dito dito lang siya hahantong dito sa sementeryo. Kaawawa talaga mga kabagtak sa lamok, pero uh, ang buhay talaga ay wither-wither lang, sa mauna lang talaga mga kabagtak sa lamok. Pero meron dahilan ang Diyos kung bakit siya kinuha at yung mga iba at bakit, bakit din sila kinuha, dahil may mga kadihi, kadihalanan, iba't ibang reason. So yung lupa nito mga kabaktak sa lamok, bakilid talaga. Mga bakilid ba? Kaawawa talaga. At meron din bagong namatay dito mga kabaktak sa lamok. February din siya namatay. May six, two thousand six, sinilang siya. Then ngayon, February eighteen siya na namatay. Bakit kaya sila maaga talagang kinuha ng Diyos mga kabagtak sa lamok? Tulad ng sinasabi ko, may kadahilanan ang Diyos kung bakit sila kinuha. Iba't ibang reason talaga. So, sa lahat na nanonood ngayon at mga buhay ngayon, kagaya ko, uh, dapat gumawa talaga tayo mga, mga magagandang asal at mabuti sa ating kapwa Pilipino para pagdating ng panahon ay maraming mga mag-ano sa atin, magre-reminisce na, like for example na ang bait ni Bernil John T V, Bini, yung buhay pa siya, nagbibigay siya ng isang sakong bigas, ganon, ano, ganon ba? Uh, nagbigay siya ng pera at nagpaalala sa mga ingat ka palagi anak. So, so yan ang tulad ng sinasabi ko, dapat gumawa tayo ng tama at maganda ang asal sa buhay. Grabe, ang maaga talaga sila namatay mga kabaktak sa lamok. It's sad to say, ganyan talaga ang buhay. So ang tahimik talaga dito mga kabaktak sa lamok. So meron silang peace of mind, malayo sa malayo sa syudad dahil nasa bukid po ito. Tingnan niyo mga kabaktak sa lamok, marami talaga mga pariner na naglibing dito mga kabaktak sa lamok. Tingnan niyo, isa rin pariner. Ano kaya kinamatay niya kabaktak sa lamok? Yung isa doon, yung pariner pakita natin. So ito si Arnie Tommy May Michelson. Isinilang siya yung noong January twenty-seven, nineteen sixty-five. Dinamatay siya July twenty-five, twenty twenty-four. Ano nga kinamatay mga kabaktak sa lamok? Hindi siya nakauwi sa kanilang baha, sa kanilang bansa. So meron kabaong dito sinunog mga kabaktak sa lamok.
Yung mga video natin ay hindi ano pag pagsisira sa imahe ng sementeryo, kundi ay isang pag-explore lamang kung ano ang mga kalagayan sa sementeryo at mga iba't ibang kultura mga kabagtak sa lamok. Kung meron bang mga kababalagan. Ah, mga kabagtak sa lamok, meron pang buhok. Tingnan yung mga kabagtak sa lamok. Meron pa natirang buhok oh. I-zoom natin. Yan oh. Yan buhok yan. Buhok na patay.
Oh my God.
So kinuha na yung labi. Pero ang natira ang buhok. Yan oh. Hindi nakuha yung buhok. Pumatong tayo dito. At saka maganda ang kanilang paglilinis kasi merong Lysol. Yan, Lysol. Tingnan nyo yung, yan oh. Dumi yan ng patay. Tingnan nyo. Yan. Dumi yan ng patay. At ito yung mga tungkod ng mga patay mga kabagtak sa lamok. Yan oh. So, isasabay talaga sa paglibing yung mga tungkod nila. Maraming mga tungkod. Isa, dalawa, tatlo. Tatlong tungkod niyan dito sa puno ng kalatsutsi. So dito mga kabagtak sa lamok, merong bukas. May nakabukas mga kabagtak sa lamok. So hindi pa naagnas mga kabagtak sa lamok. Aladdin, Saraom. Oh. Mukhang hindi pa ito naagnas. Hindi pa ano kinuha. Pero nakabukas. Tingnan natin sa ibaba mga kabagtak sa lamok. Yan. So dead in na ito. Yan, may mga ang dami mga kabaong dito. So dito itatapon yung mga kabaong. Ang creepy dito mga kabagtak pag gabi mga kabagtak sa lamok. Yan, mukhang musoleo ito. Yan, nasira na. Kinain na ng kawayan mga kabagtak. Nakakatakot. Yan mga kabaong oh, dami.
So merong hinukay dito. So merong bagong ilalibing dyan. Tingnan natin ito sa gubat mga kabagtak sa lamok. Ang creepy dito mga kabagtak sa lamok. So may nilibing dito sa sa gilid na ito ng sementeryo. Yan, nasa labas na tayo. So may kinuha dito. Yan. Nasa gubat tayo mga kabagtak sa lamok. Tignan nyo. So meron pang inilibing dito. Baka may malaking ahas ito mga kabagtak. Meron pa mga buto dyan oh. Yan. Meron pang kalansay mga kabagtak. Tingnan nyo. May mga kalansay pa oh. Doon, doon pa. Mga nitso. Nasa, nasa gubat tayo mga kabagtak sa lamok. Aba. Nasa, nasa saak ako. Nakakatakot mga kabagtak. Nakakatakot sa labas ng sementeryo mga kabagtak. Kasi gubat na. Maraming mga puno. Ang dami talaga mga ano dito, mga college level. Mga kabagtak, walang talagang pinipili yung kamatayan. Kahit college level ka. Ang dami talaga mga bata-bata pa. Andun pa, hindi lang ako pinakita. Ang dami talaga mga kabagtak sa lamok. Wala talaga pinipili yung kamatayan. Kahit may grado ka man. At isang isa kang dukha. So dito pa rin tayo pupunta sa kamatayan. Ano kaya ito dito sa loob?
Napakakuyaw talaga mga kabagtak lamok. So hanggang dito na tayo for today's video mga kabagtak lamok. Ang dami talaga mga nanamatay dito ng mga college level. So walang, ang kamatayan ay walang pinipili kahit hindi ka gumagraduate or gumagraduate ka man, dito pa rin tayo tutungo. Masama ka man o mabuti, dito pa rin tayo hahantong sa mundo ng mga patay. So thank you for watching guys mga kabagtak lamok. Hanggang sa muli, paalam.